Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel na lalaki.
Ngayon, twelve ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Arcadio. Kamusta? Ang San Arcadio of Mauritania ay iginagalang bilang isang santo at martyr. Sinasabi ng tradisyon na siya ay isang kilalang mamamayan ng Caesarea sa Caesarea Mauritania, kasalukuyang Cherchell sa Algeria, at nagtago siya sa kanayunan upang maiwasang mapilitang sumamba sa mga Diyos ng Roma. Ang kanyang pagkawala sa mga pampublikong sakripisyo ay napansin. Ang mga sundalo ay ipinadala sa kanyang bahay at inaresto ang isang kamag-anak na kanilang natagpuan doon, sa kabila ng mga protesta ng lalaki na hindi niya alam kung nasaan ang Arcade. Nang malaman ang pag-aresto sa kanyang kamag-anak, bumalik si Arcade at iniharap ang sarili sa gobernador. Sinasabi ng kanyang alamat na dumanas siya ng isang malagim na kamatayan. Pinutol ang mga paa nito, magkadugtong-dugtong hanggang sa ang katawan at ulo na lang nito ang natira. Ayon sa kanyang alamat, habang ang Arcade ay tumingin sa paligid sa lahat ng mga piraso ng kanyang sarili na naputol at nakahiga sa lupa, himana na nakakapagsalita pa, siya ay sumigaw, "Masaya ka aking mga paa. Gayon ikaw ay tunay na pag-aari ng Diyos. Lahat kayo ay isinakripisyo sa kanya." Namatay ang San Arcadio noong mga taong three hundred two. Ang kulto ni Arcadius ay itinatag sa pamamagitan ng isang sermon na ipinangaral sa kanya ni Zeno ng Verona, na tubong Mauritania din. San Arcade, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Martin ng Leon. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.